Hello guys, welcome back to my channel, Weng Petit Video guys. Meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan, sasagutin ko guys ayon sa katanungan ni. Tawagin na lang natin siya sa pangalan na Majisa. Sabi niya, paano po kung ang nagastos pa lang po sa amin eh TESDA at medical pa lang po at di na nakapag-sign ng contract? Ang sinisingil po sa akin ay 20K at ang passport naman ay nasa kanila. Mahal naman nung ano, TESDA at medical nyo. Pero anyway ma'am, kung meron man silang pababayaran sa inyo, dapat yung bayaran nyo ay yung mga mayroon lamang resibo in legal way yan ha. Ngayon, kung hindi kayo agree dito sa halaga na sinasabi ng agency mo, pwede ka naman lumapit sa POEA, tapos idulog mo doon at tanungin mo kung ganun ba talaga yung halaga ng medical at saka TESDA. Kasi sa agency na nire-recommend ko, ang pinapabayaran lang sa TESDA or yung medical na sinisingil ay nasa 1,700 lang. Tapos yung TESDA ay nasa 4,350 kapag first time mo pa talaga mag-abroad, kailangan mo mag-TESDA, kaya medyo mahal yung TESDA. Pero lahat na to guys, yung medical, TESDA, PDOS at saka pregnancy test, pagdating naman sa agency ko to ha, pagdating naman sa Singapore, i-refund ng agency yan. Kumbaga, babayaran nila yung mga nagastos ng mga applicant sa Pinas kasi employer naman dapat talaga ang magbabayad ng mga yan. Okay? Yung sa'yo, Ma'am Majisa, kung pababayaran talaga ng agency mo, hingan mo sila ng legit na resibo. Tapos yung bayaran mo, yun lang. About naman sa yung bayaran mo, yung may resibo lang talaga sila na maipapakita. About naman sa passport mo na sila yung nag-hold, kung meron kang pinirmahan between you at saka agency mo about sa pagbigay mo ng passport sa kanila, merong tendency na mahawakan nila talaga kasi nakadepende yan sa kasunduan nyo or kung binibigyan mo ba sila ng karapatan na hawakan yung passport nyo. Paalala lang guys na dapat bago nyo ibigay yung passport nyo, kung meron na talaga kayong employer at saka meron ng kontrata. Pero kung wala pang employer at saka kontrata, wag na wag nyo ibigay yung passport niyo. Kung nag-a-apply lang kayo, wala pa kayong employer, wag nyo muna ibigay yung original passport nyo. Dapat yung Xerox lang. Okay, advice ko lang yan sa inyo guys kasi kasagaran sa mga agency na hinuhold or kinukuha agad yung passport kahit wala pang employer, yun yung ginagamit nila panakot sa mga aplikante na gusto mag-back out. Pero meron naman kayong pwedeng gawin. Kung ayaw nila ibalik yung passport nyo, pwede nyo sila i-complain sa police or pwede kayong pumunta ng POEA. Or magpa-Raffy Tulfo kayo guys kung marami kayo na magko-complain. Pero against the law po talaga ang pag-hold ng passport. Okay? Sana sagot ko yung